Bonjour mga katombi! For today vlog ay share ko pala sa inyo ang aking ganap ngayong araw. So bali nga ho, nakancel ang aking trabaho kaya naman sinamahan ko na lang si Mayet na magrendezvous sa kanyang amo. So ito po, bumili muna kami ng ticket dahil nga ho, ayon hindi ho gumana ang pera kaya card ko ang ginamit. Kaya naman ayan si Billy Boy to the rescue talaga. So sinamahan ko na lang ho siya. Ganyan ho dito sa Paris. Baka akala ho ninyo ang buhay dito ay madali. Char-char, hindi ho ganun kadali. Siyempre, pagdating nyo ho dito, hindi naman agad tayo may trabaho. Tayo ho ay maghahanap. Buti na lang itong si sister ko ay binigyan siya ng trabaho at sana nga ho ay matanggap siya dito sa among ito. Siyempre, ito ho ay pa-outside na kaya naman ho ang aming sinakyan ay RER A. Dito sa Paris nga pala, very accessible ang mga travel kaya naman wala ho kayong magiging problema pagdating sa transportation, napakabilis ho. So ito na ho ang view, makikita ho ninyo napaka-peaceful at sobra hong linis. Alam nyo, wala hong katao-tao sa aming paglalakad niya ho, ay sobra hong lapit pala nito sa metro. Feeling ko tuloy, maraming zombie dito, charot. So bali alas 6 nga ho ng gabi ang kanyang rendezvous at syempre wish ko na matanggap siya dito sa kanyang magiging amo. Syempre lagi tayong positive at sa akin nga hong pagtatambay namin dito, may nakita pa kaming Pilipino na naglalakad. Siya lang daw dito ang Pilipino. Sabi niya sa akin, wala daw siyang nakikita ang Pilipino. And then, dinasalan ko na nga ho si Mayet.
Nadasalan ko muna si Mayet.
Panoorin yung video ito.
Maya, tanggapin mo ang aking kapangyarihan. Sana matanggap ka sa trabaho. Good luck. Go!